Welcome po sa aking YouTube channel. Ito yung isang lugar dito sa Dasmariñas. May pasahero kasi ako dito before na nagpa-drop dito. Nagandahan ako sa lugar lalo na sa gabi. Ito yung Tinatangi Cafe na makikita dito sa may Salawag Dasmariñas. Sa labas is akala mo simple lang. Pero pag pumasok ka na po dito sa loob, ang ganda po niya sa gabi kasi marami siyang ilaw. Naka tatlong pasahero ako ditong na-drop eh. Kaya nagandahan ako. Kala mo walang kape sa loob, pero meron pala yan. Puro puno rito sa labas. Yan po ang papasok niya. Para siyang hidden cafe na akala mo puro mga bahay lang nasa labas. Talagang mapapa-wow ka sa ganda pag sa gabi ka pumasok rito. Lalo na pag yung Sabado, Linggo. Ayan. Yan po yung magandang ipunta rito kasi maraming maraming ilaw. Ayan po. Po yung Tinatangi Cafe at Salawag. Medyo umaambon-ambon. Po, maririnig mo yung huni ng ibon, no? Papasok pa lang po yan sa Tinatangi Cafe. Ito po yung sa loob niya. Maganda to sa mga sa mga nagde-date. Yan ang magandang ano rito. Date venue. Ayan. Ayan na. Ayan na, nagbubukas na yung ilaw nila, oh. Magsi 6 o'clock. Yan ang ano niya. Ang loob ng Tinatangi. Ayan po. Ayan yung kape. Para siyang may ano. Ang ganda ng restroom nila, oh. Ayan na, restroom. O, diba? Ang ganda sa loob. Akala mo, sa labas, wala siyang ano, wala siyang cafe. Ayan, oh, may kurtina pa sila. Maririnig mo rito mga huni ng ibon. Padilim pa lang siya eh. Kaya ano, kaya ayan oh, ang maririnig mo huni ng ibon.
Ang ganda niya, ang linis-linis ng ano niya, ng lugar. Ang tagos nito ay yung dito sa may Salawag Snake Road po. Ayan po, may ano sila dito, oh. May parang house tree. May house tree sila. Tapos, ayan, ang linis-linis ng ano nila, ng cafe. Sarap dito pag magde-date. <laughs> Hahanap ng ka-date. Ayan, o, di ba? Ang ganda-ganda. Oh. Ayan po ang Tinatangi Cafe. Hindi talaga siya pansinin hanggat ano eh, wala kasi siyang sign sa labas na akala mo is walang cafe. Pero pag nakita mo dito sa loob, ang ganda. Tapos, ayan, may duyan sila dyan. O, duyan ka daw na. Duyan ka dali. Testingan mo yung duyan. Iyan ang anak ko, <laughs> nag-testing ng duyan. Iyan, o. Tuwan-tuwa yan sila kanina. Kanina kasi nagduyan na yan sila eh. O, o, di ba? Tapos ang labas po niyan, ayan po yung sa labas, Snake Road po yan. Ang labas niya, Snake Road ng Pa-San Marino po. Bali, tagusan lang po siya papuntang Salawag. Salawag na highway po ah. Ayan. Ang ganda, oo. Ayan yung <laughs> anak ko, nagduduyan. Feel niya nga sana umakyat dun sa taas eh, oh. Kaso umaambon. Hi! Hi po! Hi, say hi ka daw. Hi po! Ayan. Ang ganda, oh. Malinis po yung ano niya, ang lugar. Ang sarap, ano, sarap tingnan po sa mata. Maaliwalas po talaga. Ayan daw po, doon sa may puno, pwede daw naman umakyat. Kaso, half lang daw yung deliver ng ano nila, ng pagse-service nila. Kumbaga, kailangan may aabot na ano, tao dun sa taas para makuha yung pagkain. Mataas po siya, medyo tirik po yung hagdan niya. Kaya hindi rin siguro hindi rin advisable sa may mga edad na kasi mataas na masyado yung ano, yung hagdanan. Ayan po, may mga payong po. Ayan po. Hi! Bye ka na! Bye! Bye! Ayan po ang isang vlog ko na naman na na-discover ko dahil po sa aking pasahero. Siguro 3 times ako nakapag-drop dito nang dahil sa pasahero. Thank you po sa mga nanonood at nagsusubscribe. Thank you!